May tao talagang sa buhay ay hindi natin magawang kalimutan. May taong kahit pa nawala ay mananatiling hinahanap ng katawan. Dahil ganyan ka, hindi ba? Hindi mo siya magawang alisin sa iyong sistema, hindi magawang tumingin sa iba ng iyong mga mata simula nang mawala siya. Pati ang utak mo ay siya ang laging laman. Ako man ang sinasamahan, ako man ang nginingitian, siya pa rin ang laman ng iyong puso't damdamin. Ako man ang tinitignan, ako ang nasa iyong harapan, ngunit ikaw pala'y nakatingin sa aking likuran dahil yon ang kanyang kinaroroonan. Minsa'y napapapikit na lang, sa sariling katangahan ay napapailing, hinahanap ang dahilan kung bakit pa nananatili. Maaari naman kitang iwan, ngunit hindi. Hindi ko magawa. Ayaw ko pa muna dahil nakatatak na sa aking isipan na baka pwede pa. Ako'y napansin mo naman, kahit pa siya ang laging kumikinang sa iyong paningin ay nagawa mo pa rin akong tignan. Ako na ang laging kasama, ako ang lagi mong nakikita, ako ang katabi sa silya, ako naman ang nananatiling sa'yo sumasama, hindi na siya. Ngunit bakit siya pa rin ang hinahanap ng iyong mga mata? Bakit ka pa ba palingalinga? Ako na may nasa tabi mo, ako naman ang hawak mo. Sa tuwing hinahanap mo siya, sa tuwing pasimple kang nakatingin sa kanya, ay siya namang sakit na dulot nito sa aking puso. Talaga bang sa akin ay hindi ka mabubuo? Ako naman ang nagtitiis sa'yo, ako ang may karapatan sa'yo, ngunit bakit tila ako ang walang karapatan kumpara sa kanya? Siya ang tutulungan kapag nadapa, pababayaan akong nasugatan sa kalsada, siya ang aaluhin kapag nasaktan, hindi ako na ikaw rin naman ang dahilan kung bakit nasasaktan. Pwede pala yun? Yung mas piliin ng dating kasama kaysa sa kasintahan, pwede palang maiparamdam sa'yo na hindi ka pa sapat, pwede palang magkaroon ng katapat kahit pa kanya ka naman talaga. Kahit na ako na ang kasama, hindi naman niya ako kinakalaban. Ngunit ikaw rin naman ang gumagawa ng paraan upang ako ay masaktan. Ikaw ang gumagawa ng dahilan. Ako naman ang nandito, ako ang kasalo, ako ang kausap mo. Ngunit bakit hindi ko siya magawang palitan sa iyong puso? Bakit hindi ko siya magawang maalis sa utak mo? Ako naman ang pinaamo mo, ako ang ipinalit mo, ako na dapat ang laman ng puso mo. Dapat ay sa akin ka lang nakatingin. Dapat ay ako na ang nakakapagpasaya sa iyong damdamin. Pwede palang ganito ang maparamdam ng taong minamahal. Pakiramdam na wala kang halaga, pakiramdam na hindi ka niya minahal. Tipong ikaw na ang kasama ngunit sa iba pa rin nakamata. Pwede palang kahit may jowa ka na, ay sa ex mo pa rin nakatuon ang iyong mga mata.